Ayan guys, mula lang pa na laman ng guys, ng baka, baka. sabong sabaw muna guys, pampalakas ng tuhod ni Mr. Balangay Pak TV. guys manamis na namis na siya guys sabi ang sarap lalakas na naman si barangay pakpi dito yan guys talagay na po natin yung papait nya sabi eh. ka rito yun sa rusty at pananang pwede ka guys And, kung saan ang nila. Nah, guys, sana, tenggah nih. Laman-laman guys, with Gabi dan eksotik yang guys. Okay, guys, let's eat now. Thanks for watching. Please like and share. ताबी um... po ng tapon ito kaya hindi siya nahalat sa lahat ng asikaso. Blast. Explore watch